Welcome back po sa ating channel.
Lantaran na! Barbie Forteza ibinuking ang totoong ugali ni David Licauco, reaksyon ng aktor alamin. Hindi naging madali para sa Kapuso primetime drama princess na si Barbie Forteza ang bumuo ng friendship sa leading man niyang si David Licauco. Aminado ang dalaga na hindi siya okay kay David nung una silang magkatrabaho pero nag-effort daw talaga siya para mag-work ang tambalan nila ng pambansang Ginoo. The friendship that I've built, I always says I've built kasi nga hindi naman siya right away nag-click kami agad eh. I mean lagi ko namang inaamin sa lahat na at first hindi ako okay with him. Kasi lagi siyang late, ang natatawang revelasyon ni Barbie sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda. Talagang dinahan-dahan namin kasi nga naman very surprising and very unexpected yung love team namin na thankfully naging successful. So biglang agad-agad, everyday na kami magkasama, everyday na kaming magkatrabaho. Everyday nakakakilig na yung mga eksena namin, mga ginagawa namin. So for two people na hindi naman close, ni hindi nag-uusap diba, tapos biglang ganuan, mahirap po yun. Tapos magkaiba pa kayo ng work ethics. Magkaiba kayo ng routine sa trabaho, so mahirap siya talaga. Magkaibang magkaiba po kami ni David, say pa ni Barbie. Chika pa ng Kapuso star, mainit na tinanggap ng manunood ang love team nila ni David hindi dahil sa timing, kasi nga po unexpected yung love team namin. Wala rin sa perfect timing po siya. Pero kidding aside, feeling ko timing has nothing to do with the success of our love team. Siguro mas more on luck. Ang swerte lang talaga naming dalawa to have been part of a very important series na napakalaki ng impact tapos doon nag-pick up yung love team namin, aniya pa. Unang pumatok ang tambalang Barda sa G M A hit series na Maria Clara at Ibarra, kung saan nakasama rin nila sina Dennis Trillo at Julie Anne San Jose. Samantala hanggang ngayon pinatunayan naman ng dalawa na hindi magsisisi ang kanilang mga fans, lalo na ngayon isa sila sa namamayagpag sa iba't ibang bahagi ng social media na talaga namang hanggang ngayon inaabangan ng lahat. Naging mahirap din naman para kay David ang kanilang sitwasyon subalit dahil sa paulit-ulit nilang ginagawa ay naroon na yung pagkakaroon ng pagiging komportable sa isa't isa. Kaya naman hindi mo maiwasan na maraming nagmamahal sa kanila, ito'y dahil na rin sa ipinakita nila sa publiko at maging sa kanilang manunood kung gaano sila kahusay na aktor at aktres.